Hello, good morning. So nandito kami ngayon sa Legazpi, Albay. So pupunta kami ngayon sa Mayon Volcano. So habang medyo malayo-layo pa ang aming pupuntahan ay i-enjoy muna namin dito ang magandang daan. Dagdag pa ang ganda ng tanawin at ang daming palayan. So sakto-sakto yung aming rides ngayon kasi hindi na gaanong umuulan. Sana hindi na rin umuulan pagdating namin doon sa Mayon Volcano. So ang aming hinahanap nga ngayon ang estatyo ng Dalagang Magayon. So yun daw yung direksyon doon papuntang Mayon Volcano. So aming ipagtanong na lang mamaya kasama ko si Arts Moto. So enjoy lang muna tayo partner habang medyo malayo-layo pa ang ating pupuntahan. So ating ipagtanong na lang sa unahan kasi wala na rin tayong pangmapa dahil nalubat na nga rin ang aming cellphone. So ang kagandahan pa dito, dagdag atraksyon dahil ang daming palayan sa kapaligiran. So ang ganda tingnan niya talaga lalo ngayon bagong sibol pala yung mga palay ano. So hindi na namin dito iniindang kahit nabasang-basa kami sa ulan. So hindi na rin ako nagtatanggal ng kaputi. Gawa nga nung baka sa unahan, uulan din dahil madilim pa yung kalangitan. So okay, enjoy lang din namin to mga idol no. Gawa nga nung first time ko rin naman palang mapunta dito. So ito, nagtanong na nga si Arts Moto kung saan ang tamang direksyon. So okay mga idol, let's go. So tuloy-tuloy na rin ang aming rides dito no kasi malapit na lang daw, ilang kilometro na lang ang aming babiyahiin. At matunto na namin yung statue ng Dalagang Magayon. So paakyat na kami kaagad doon sa May Mayon ano. So sana maging okay yung biyahe namin at di kami uh, sasalubungin ng ulan doon <laughs> dahil nga ang dilim ng kalangitan. So dito itatanong namin ulit no kung uh, malapit-lapit na ba. So malapit na nga daw talaga mga idol ano. So tuloy-tuloy na lang ang aming ride. Sa puntong ito mga idol, hindi ko na ipapakita sa inyo ang statue ng Dalagang Magayon. So diretso na kami aakyat ng Mayon ano, hindi na namin uh, kukuhaan ng video yun. So nakikita ko na nga dito ang sign ng Mayon Volcano. So dito sa puntong ito mga idol, inulan na nga kami ng husto dito. So i-shout out muna natin mga idol yung ating mga bagong followers no. Lalong-lalo na yon si Hendrix Mindaro, shout out idol, Nino Tordilla, Rafael Gemel Sikat, Sid Motovlog de, uh, de Los Santos at Margie D V Bar, Antonio Garcia. So maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa suporta. So hindi hindi ko makakalimutan yung tulong na yan. So sa puntong ito, nandito na nga kami sa Mayon Skyline View Deck. So kakarating lang namin dito at basang-basa talaga kami sa ulan. So ayos lang yan, goods na goods pa rin yan para sa amin kasi dagdag experience yan sa aming motorcycle journey. So ayos lang yan. So sa puntong ito, nagtutulak ako sa aking motor dahil ang bigat at baka dumulas ako. Ipinark ko muna siya ng maayos. Tapos nagpunas ako sa aking mukha. Grabe na ang dumi kasi. So binidyohan ko nga dito mga idol ano, ang Mayon Skyline. Yun nga lang, hindi natin makikita ang Mayon Volcano dahil nababalutan siya ng maraming fog.
Nagdamutan kami ngayon ni Mayon.
Mga kamotor. So dapat makita namin si uh, Mount Mayon ano dito, yung Bulkang Mayon. Kaya lang uh, wala, puro puro pag na eh. Pero antay-antay namin kasi maaga pa naman ano. Tapos doon kasi sa kabila mainit na. So pupunta ako dito sa ano ha, dito kami ngayon sa Albay.
So ito na mismo ang harap ng Mayon Volcano, ano mga idol, parang Mayon din siya. So maganda ang panahon dito sa harap, no, nagpapakita nga yung kabundukan. Yun nga lang, hindi kami pinalad na magpapakita si Mayon. So see you the next video mga idol, ano, kita-kits na lang. Thank you.